Magandang araw, Pilipinas! Nandito na naman tayo sa ating samot-saring balita. At syempre, meron tayong breaking news bago tayo magbasa ng mga samot-saring balita para ating boljakin. Hayaan niyo munang batiin natin si I Love Philippines, si Miss Sally Chong, si Mai Perez. Ayan, bonggang-bongga mga eksena. Paki-eksena, <laughs> para eksena. Okay. Mga kababayan, kapapasok lang na balita, like after natin mag-vlog. Okay, Zorro, you're there. Bram, you're there. So, breaking news. Di ba kanina, nag-comment tayo na sabi ko, nakakagigil ang Senado. Bakit wala silang ginagawa? Bakit sila para silang lahat nag-grandstanding, wala nang pinatutunguhan yung hearing dyan sa People's Initiative o Tambaloslos Initiative o Jutang Jininang Initiative. So, wala rin nangyari doon kay Tulfo, yung tungkol sa PCSO naman, sa Lotto and everything. So, sabi ko nga, baboy na baboy na tayong lahat. Kapapasok lang na balita, mga palangga, karagdagan, Miss Maharlika, this from the Senate. Okay, naputingas. Miss Maharlika, nagkabayaran na po dito sa Senado sa PI na yan. Sarswela na lang po ang lahat ng nagaganap. Okay? Si Senator Villanueva na lang po yata, hindi, walang yata. Si Senator Villanueva na lang po ang hindi bumibigay. At ginagamit siyang attack dog ni Zubiri. Nag-iingay si The Rock kasi binubukulan siya ni Zubiri. Bawas ang binigay. So, whatever, kung ano nangyari, magkano nagkabigayan dito, ito po ay mismo galing sa loob. Kaya pala ganun yung nararamdaman ko, AZ, Zen Shen, She, Pink Rose, lahat kayo balangga, comment na. Pasensya kung hindi ko kayo mabati lahat kasi kung batiin ko kayo lahat, hindi na tayo magbabalita, no? Okay. Kaya pala yun ang nararamdaman ko kasi ayon sa ating source na kapapasok lang, nagkabayaran na pala para isulong yung Jutang Jininang People's Initiative. Dahil yan po ay gusto ni Kuting at ni Lisa. Kung gayon, dahil si Senator Imee ang chairperson, siya ang nanguna doon kanina. Senator Imee, base dito sa impormasyon na nakarating sa atin, so ano to, binobola mo lang ang Pilipino?
Kayong lahat, kasama kayo, Senator Go, Senator Bato, lahat kayo, Binay. Walang makakaligtas. Ano to? Papayag na lang kayo dahil what? Let's say, let's talk about Senator Go at saka Senator Bato. Dahil ba dehado kayo? <clears throat> Nagtatanong lang ako. Hindi naman nabanggit yung pangalan ninyo, pero nandoon kayo sa ano na doon, sa Senate hearing na yon. So ang question, papayagan nyo na lang bang bubudulin kayo ng buwaka ng inang Liza Smugs at Tambaluslos, nag-away-away pa kayo kunyari. Si ano na lang daw, si Senator Joel Villanueva na lang ang hindi natitinag pa. So kaya yun na lang, kahit na dapat i-contempt o kasuhan ng perjury. Okay? Nabanggit ni Attorney Glenn Chong kanina, yung mga nagsumumpa doon na magsasabi sila ng katotohanan sa Senado, deadma-deadma lang. Yung pala, Senator Imee, sagutin nyo to. Nagkabayaran na daw kayo dyan. Ang question, magkano? So ito, drama na lang natin, lolokohin na lang natin yung Pilipino. Hipuin nyo ang ading ko, Panginoong Hesus. Ginagamit pa ang Diyos para kunyari, ganito, para kayo sa bayan, dadadadada. Nagkabayaran na. So saan tayo? Kaya nga sabi ko sa inyo, mga palangga, saan na lang lalapit ang Pilipino? Dito na lang sa bunganga ko. Anong magagawa ng ating bunganga kung itong mga hinayupak na ito ay bayaran na lahat? Lahat sa Senado at Kongreso, wala na tayong kakampi. Kaya nga dapat, kayo na ang magdesisyon. Dapat balita tayo ngayon palangga, pero mamaya na yung samot-saring balita. So gusto lang iparating sa inyo at dagdag pa daw, Miss Maharlika, na kalimutan mo na merong ding penthouse si Zaldy Co sa Shangri-La BGC Residences at mga units na malapit para sa kanyang mga security. Pera natin yon. Mga kababayan, kung nagkabayaran na sila diyan sa buwaka ng inang PI na yan. So kunyari, concern kayo doon sa mga taong ginagamit sa pinipilit silang magpirma at ginagamit ang ayuda, pare-pareho kayo? I hope people, men and women in uniform, people of the Philippines, you speak up, get up, speak up, and pick them up. Sabi ko, wala na tayong kakampi. Wala nang kakampi ang Pilipino, wala nang kakampi sa Senado, wala nang kakampi sa Kongreso, wala nang kakampi sa Malacanang, lahat ng mandurobo. Ano gagawin niyo mga palangga? Saan tayo pupulutin yan? Mamaya pag-usapan natin mga foreign direct investment, etc. Dun sa balita, babasahin natin at magbibigay tayo ng komento. Sabi ni Vega Work, EDSA 3 na talaga. So, wala na, yes. Saan pupunta ang taong bayan? Nangginit ang ulo ko, mga palangga.
Kaya pala ganun na lang ang kanilang style. Kaya sabi ko, kung matitino yung mga politiko na nandoon sa Senate hearing kanina, at even doon sa mga hearing ni Tulfo, si Robles doon sa panalo nagpanalo ng mga kapiki-piki, nag-edit ng mga video-video, ng mga picture, na kunyari, nanalo yung mga kamag-anak daw ni Robles, at yun din naman ang sinabi ni Tulfo. Nasabi niya, based sa kanyang investigation, ang mga kamag-anak ni Tulfo, mga kakilala niya, ay ni Tulfo, ni Robles ang mga nanalo. Wala nangyari. Saan kayo pupulutin, mga kababayan? Ha? Lubog na lubog na ang Pilipinas, sila nagsasabwatan. Kaya dapat i-abolish, dapat wala ng gobyerno eh. Bumalik na lang tayo sa barbaric age, no? Kasi itong mga baka ng inang mga taksil sa bayan, yung mga hinayupak na to, nahawak nila ang pera ng bayan, pag tayo ay nagkasakit, kayo lahat dyan, para kayong namamalimos, para amutan ng libreng gamot. Tapos parang hero pa sila kapag lumapit ka sa PCSO, lumapit ka sa mga kongresista, lumapit ka sa mga senado, bibigyan ka ng limang ano tawag dyan, mga guarantee letter, bibigyan ka ng 5,000, 10,000. Parang Diyos na gusto nila ang mga taong bayan ay gagawin silang Diyos. Mga kababayan, you have to speak up. Baha dito paano nasabi lubog na lubog, sabi ni Gerald. Baha ba dyan? Lubog na lubog ang bayan. Kung baha dyan palangga, eh, maglimas-limas ka. Maglimas-limas ka ng baha. Alright? Ayun, mga palangga. Ano gagawin nyo? Senado, ayon sa ating puting ahas, nagkabayaran na sa People's Initiative. So, abangan natin. Kung yan ay makakalusot, palulusutin nila, tama nga ang ating puting ahas. Kung iyan ay what? Magiging diktador? Well, diktador na nga nangyayari. So, posibilidad kapag nailusot yan, yung charter change, ay mananatili si Kuting Jr. at si Liza Smug, si Botod, na manggigipit, manggugurgur, mangangamkam. Papayag ba kayo na ganyan ang gobyerno natin? Na si Liza pa rin ang butod at si Tambaloslos na butod ang mamumuno at magkakampam si Zaldy Co, lahat ng mga hinayupak, kongresista, Senado, ang ganito na lang ang sistema. Hindi nyo ba nararamdaman kayo dyan sa Pilipinas? Kayong mga OFW, ibang-iba nung nakaraang administrasyon. Hindi man perfect nung nakaraang administrasyon, may nakikita mo kahit papaano may nagbago. Dito hindi. Lubog na lubog ang kinabukasan ng Pilipinas. Maliban pa sa nalubog, literal na nalubog dahil sa nabuwis ng buhay, dyan sa Davao, ito nakaraang, may lindol na naman. Dahil sa mga illegal logging na yan, kaya nagkakaroon ng, no, maliban sa lindol at mga baha. Mga politiko pa rin ang may ano niyan, ang may, tawag dyan, may kasalanan, mga kababayan. So, pinapaalam sa inyo ng ating, alam mo, sukang-suka itong nag-text sa akin.
Sabi nga niya, oh, ano basahin ko? Miss Maharlika, kawawa na po yung bayan natin. Sabi niya, hindi na din po namin alam kung saan kami pupunta. Natatakot na din po yung iba kasi martial law na po talaga dito sa Pilipinas. Okay, silent martial law. Pag nagsalita ka, kakasuhan. Sabi niyo nga po, Miss Maharlika, gugurgurin. Kaya natatakot din po kami. So anyway, nasa mga kamay ninyo, mga kababayan, ang sagot. I don't know, dito sa ating mga men in uniform na nagbibigay din sa atin ng information, mga sir, na kayo, mga sir, mga ma'am, kayo ay sukang-suka at kayo ginigipit din. Saan kami pupunta? Ha? Saan pupunta ang Pilipino? Sino na ang magiging kakampi? Alright? So mga palangga, <clears throat> tuloy-tuloy na tayo sa ating samot-saring balita. Ngayon ay Pebrero at 13, taong 2024. Okay, unang salpok sa balita natin. VP Sara, no comment nang tanungin sa relasyon nila ni Liza Laklakera, bagamat sinabi niyang maayos sila ni Pangulong Bangag Kuting Jr., tumangging magkomento si Vice President Duterte nang tanungin naman siya kung kumusta na ang relasyon nila ni Liza Laklakera. Ayan. Sa isang media interview sa Malaysia nitong Lunes, February 12, unang inusisa si Sara Duterte kung kumusta ang relasyon nila ni Kuting Jr. matapos ang naging patutsadahan nito at ng kanyang pamilya. Ayon kay Inday, we have no problem with each other. President Kuting Jr. and I are doing good. Ako lang yung nagsabi ng Kuting. We are okay in terms of our relationship, but both personal and work relationship. Hindi naman nagtanong sa akin si Pangulong Kuting about sa mga sinasabi ng aking kapatid at tatay. Samantala, nang tanungin naman ang kanilang relasyon ng unang ahas sa Malacanang, ang sagot ni Inday Sara, I have no comment as of this time. Nakita niyo naman kung paano maging balahura o isnaberang palaka o isnaberang ahas si Liza Smugs. Ayan. Matatandaan na may ilang pumuna na tila hindi umano nagpapansinan si Sara, si Inday Sara at si Liza Ahas. Alright? Ngayon. Noong departure honors para kay Kuting Jr. papuntang Vietnam. Bago ito, iginiit kamakailan ng ama ng Vice Presidente na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na si House Speaker Tambaluslos ang nasa likod umano ng People's Initiative para sa Charter Change or Chacha. O, di ba? Chacha pa rin ang pinag-uusapan natin dito, mga palangga.
Gusto kong pasalamatan si Proud Pinay na nagbigay ng super chat. Proud Pinay, alam ko hindi ka nagre-refund. <laughs> Thank you, Palangga. Sana huwag mo to i-refund, ah. <laughs> Binigay mo na yan, wala nang bawian. Thank you, Palangga. Just kidding. Gusto ko lang po paalalahanan uli bago po kayo magbigay ng super chat dito sa channel natin, ay siguraduhin ninyo ng 1 million times mag-isip kayo dahil yung binigay kagabi ay na-refund po. Ayan po ang ebidensya. Ayan, sa kapapasok lang, yan po ang ebidensya. Kanina si Evelyn nagbigay ng $10. Good morning, watching from Michigan. Tapos kahapon, ayan, si My Pepcat nagbigay din kanina, bahay sa Paris. Yung kagabi po, nawala po yung 5,500 na ayon sa aking moderators, meron daw dumating.